Panalo talaga sa akin to.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Keigo Ramen and Katsu dito sa branch nila sa Malolos. Malapit lang to sa crossing dito sa Paseo del Congreso. Titikman natin yung bago nilang mga menu. Tara.
So ito yung in-order natin. Titikman natin. Madalas naman tayo dito sa Keigo Ramen. So natitikman natin yung iba, pero ang gusto ko talagang tikman yung kanilang bagong Hamburg Curry. So ito yon. Bukod sa Curry Katsu, syempre yung pinakasikat. So sikat din tong Hamburg Katsu. So titikman din natin siya. So syempre yung mga gusto natin dito, ramen talaga. So isa sa mga nire-recommend talaga natin to noon pa, itong Keigo Ramen. Yung unang nating na vlog is yung sa Baliwag. Di ngayon nandito naman tayo sa Malolos branch nila. Dito sa may Paseo malapit sa crossing. So ito yung kanilang Hakata Ramen. So ito yung mga bago nila na flavor dito sa Keigo. So yung Hakata kasi parang thick din siya, tapos cream base din siya, tapos pork bones yung ginamit niya. Ayan. So tikman natin siya. Sobrang thick ng broth niya. Tapos lasang-lasa mo yung pinaka flavor talaga. Alam mong matagal siyang pinakuluan. Tapos tingnan natin yung texture. Okay. So andun yung flavor ng bones, yung pinaka-broth niya. Alam mong pinakuluan ng matagal. Ito yung Hamburg curry. So isa rin to sa mga American version. Actually hamburger talaga to. So burger patty talaga siya. Then nilagyan siya ng curry. Ang gusto ko dito sa Keigo Ramen, masarap talaga yung curry nila. Malapit talaga or halos talagang kasing lasa na siya ng Japan. Ganun din yung rice nila. So tikman natin siya. Iba talaga yung lasa ng curry nila dito. Tapos, ang ganda ng pagkakaluto ng burger, ng pinaka-patty. Malambot siya, tapos juicy. Tapos nagpadagdag nga pala ako dito ng cheese, ng mozzarella cheese, para additional flavor dun sa pinaka-burger. So ito yung kanilang Keigo Supreme. So ito yung pinaka bestseller nila. Kung makikita nyo talaga siya, grabe yung thick. Tsaka makikita nyo naman, hindi tinipid sa nori. So isang buong sheet ng nori to. So tikman natin to, ang kanilang Keigo Supreme. Lambot. Harap. Harap talaga nito. Bestseller talaga. Ibang klase talaga yung lasa. Harap talaga nito. Ito talaga yung babalik-balikan mo rin dito eh.
Yung broth niya talaga ang sarap. Sobrang panalo talaga sa akin to. Ito talaga, recommended ko talaga to dito. Keigo Supreme. Ayan, so natikman na natin yung mga bago ng Keigo Ramen and Katsu dito sa Malolos branch. At meron din silang iba pang branch. Papakita ko na lang dito yung address. So highly recommended talaga ang Keigo Ramen and Katsu. Isa talaga to sa mga favorite namin na ramen house, Japanese concept dito sa Bulacan. So try nyo yung mga bago nilang menu. Tara!